Ayan! Tinuro mo pa!
Sino yun?
Sino yan? Nagmamahal ka na ba ulit, na?
Hindi. Meron na?
Ano ka ba,
Na on the spot si Chinita Princess Kim Chiu ngayong araw ng mga puso sa It's Showtime. Ito nga ay matapos siyang tanungin ni Unkabogable Star Vice Ganda hinggil sa estado ng kanyang puso ngayon. Ngayong araw nga sa It's Showtime ay sinelebrate ng mga Showtime family ang Valentine's Day. Isa-isa ngang nagpa-picture ang Showtime family sa heart-shaped balloon na ginawa ng mga staff. Naging palaisipan naman ang pagturo ni Kim Chiu sa space sa harapan niya. Dahilan para naman mapatanong bigla ang kanyang Mama Vice. Tanong ni Vice Ganda kay Kim Chiu, umiibig ka na ba ulit anak? Nagulat naman si Kim Chiu sa tanong na ito ng komedyante at napasagot ng mabilis na hindi. Sagot pa ni Kim Chiu, minamanifest yan. Diba pinagdasal niyo ako? Natapos na nga ang usapan ng dalawa pagkatapos ito sabihin ni Kim. Duda naman ng KimPau fans sa naging sagot ni Kim Chiu, anila ay nautal ang aktres sa pagsagot sa kanyang Meme Vice. Gayunpaman, kung sakaling totoo na tahimik pa ang puso ngayon ni Kim Chiu, ay naniniwala ang KimPau fans na hindi malayo na ang taong magpupuno sa puso ngayon ni Kimmy ay si Paulo Avelino. Sa kabilang banda ay naghatid naman ng kilig sina Kim Chiu at Paulo Avelino ngayong araw ng mga puso. Narito at panoorin natin ang video ng dalawa kung saan ay ginawa nila ang iba't ibang post ng mga couple.